Tayo ng ice cream. <laughs> Kahit masakit na yung ngipin, ice cream pa. No. Galing to sa aking friend na si Mercy. Mercy on Delio, thank you sa pa-ice cream. Oh. <laughs> Hindi ko tinanggihan. <laughs> Kahit masakit yung ngipin, go pa rin. <laughs> Libre eh. <laughs> Basta libre, hindi ko tatanggihan. No? Thank you, Mercy. Mas okay din talaga minsan lalabas-labas ka ng bahay, no? Kasi may mapupulot kang biglang blessing sa labas. <laughs> Yan. Actually guys, masakit ng ngipin ko dito. Nahirapan ako minsan buka yung bibig ko. Yan. Masakit. Hanggang dito yung pain. Hanggang dito sa dulo. Kasi hindi ako makapagbuka ng... Hindi ko mabuka yung bibig ko kasi namagalagat eh. Kasi minsan nag-bleed na yung dito sa gilid. Pero ano, hindi siya umuuga kasi sa bagang. Pero alam ko, doon yung kung bakit masakit doon. Tapos minsan namamaga yung gums. Kasi guys, binanatan ko nung kailan yung ano, mag-start nung binanatan ko peanut butter. <laughs> Sige, kaya pinapa ko pa minsan. Ang trigger siguro yung ngipin ko. Ayun. Isang gabi ako halos di makatulog. Kasi magana yung gums ko. Tapos, masakit pa. Tapos ito ngayon, tamis na naman. Paano ko ba ma-resist yung mga sweets sa pagkain?
Ang hirap ka ba may sweet tooth ka, no? Meron na sana kumain naman yung mga sugar na food. Mga sugar, sugar. Asan yung hilig mo? <laughs> Hirap iwasan ng tukso. <laughs> Yan, ititira ko to kay Sia. Itawagan ko siya. Sige guys, bye-bye muna. Tatawagan ko muna yung aking anak. Ibibigay ko na sa kanya naiwan. Ay, naman nakakain siya ng ice cream. Hello, shout out to Bemercy. Thank you. Basta pa ice cream ha.